Ano hayo?
Hayo!
Ano hayo?
Hindi ba gusto mong maging aso? Hayo! Layas!
Baka hayop.
Hayop!
<laughs> Idol! Idol! Hi, Idol! Andito pa rin ako.
Don Serafin, siguro by this time, nasa inyo na ang mga alahas. Excited na ako. Pwede na bang makita?
Ah, eh...
Anong ae? Bakit hindi ka makapagsalita? Huwag mong sabihin may nangyari sa mga alahas na yan.
Meron na nangyari.
Ano? Paano na yan? Pagtatawanan ako ng mga society editors. Ano na lang sasabihin nila? Na ako ay isang mayabang? Sinungaling? At hindi ko kayang bilhin ang mga alahas ni Princess Diana?
Eh, kung ano naman eh, yung mga alahas, eh, insured.
Hmm. Kung insured nga ang mga yan, dapat ako ang tatanggap ng insurance money. Ako ang naperwisyo.
Alam ko, mapag-uusapan ho naman natin yan eh.
Dapat. If you don't come across, I'll sue you for damages.
Maasahan ninyo.
Senyorita!
Good morning, sir.
Morning.
Good morning, sir.
Magandang umaga po, Don Serafin.
Hi, Tito Sherlock.
May lakas ka pa ng loob magpakita sa akin dito? Alam mo ba ang halaga ng alahas na nawala sa iyong pangangalaga? One million dollars! Fifty million pesos! At hindi lang yon, ang laki ng kahihiyan sa akin! Ang danyos! Sobra!
Lolo? Alahas lang ang nawala sa inyo. Have you forgotten that Tito Sherlock was the one who saved my life? Eh kung ako ang nawala, anong say mo?
Ah, uh, pasensya ka na, Sherlock, ha? Dala lang ng init ng ulo ito, eh.
Naunawaan ko po kung bakit pumuputok ang mutsi ninyo. Pero kaya po ako naparito para ipaalam sa inyo na hindi ako titigil hanggat hindi ko na ibabalik sa inyo ang mga alahas na iyon.
Dapat!
Lolo?
<laughs> Pasensya ka na, ha? Asahan ko yun, ha?
Asan na nga pala yung pinahanap kong magiging escort ko, ha?
Ayun siya, senyorita. Ayun, tignan mo. Robin Padilla, Pinoy na Pinoy ang dating.
Wow! Sa wakas! Tumama na ata ang taste ko! Wow! Time na time! Ah! Time na time! Ano nga palang pangalan mo, ha?
Just call me R P for short.
R P. Okay, come on. Let's go! Sandali! Saan mo na naman dinampot ito, ha?
Sa orthopedic.
Walang hiya ka? Matagal mo na akong pinagloloko? Ano na nga pala yung samurai ko, ha?
Naku, R P, dali, tayo na.
Mga walang hiya kayo!
Bilis! Baka mataga ako.
Bumalik kayo rito! Mga malaloko!
Hi, Idol.
Hi. Anong ginagawa mo rito?
Nakiki-joyride sa'yo.
Hindi ako nagjo-joyride, nagtatrabaho ako. Baba!
Eh, Idol, paano ako bababa? Umaandar.
Baba!
Idol, umaandar.
O ayan. Nakatigil na. Baba na.
Oy, paano ako bababa? Nakahinto. Kailangan pagbaba ako, umaandar. Hmm. Dahil doon ako sanay.
Magkakasundo tayo. Kaya, relax ka lang dyan.
Oh. <laughs> Let's go, James. Uy! Idol! Idol! Ay! Dali! Dali! Oh! Oh! Ay! Ah! Idol! Idol! Sandali! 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 Huwag mo iwan! Huwag mo iwan! Balik! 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 Uy! Wag! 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 Idol! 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 Ah! Sandali! Sandali! Idol! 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 Ito na ako! Ito na ako! Ito na ako! Idol! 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 Please! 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 Idol! Habulin mo na ako! Idol! Idol!
Idol! Idol! Idol! Idol! Ah! Dito! Dito! Ay, hindi. Dito! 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 Idol! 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 <laughs>
Saver! Saver! Up! Up, stay! Atras. Ikot. Speak. Good boy. Akyat. Oh, kamay. Kamay muna. Kamay. Mm. Good boy. Good boy. Now, get my slippers. Get my slippers. Ow! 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 Paano ka nakapasok dito? May sa demonyo ka ba? Paano mo natuntun itong bahay ko?
Nagtanong-tanong? Nag-amoy-amoy?
Huwag ka magpatawa at hindi ka komedyan. At lalong hindi ka aso. Amoy asong gala ka lang. Hoy, lumayas ka dito at baka magkalat ka pa ng bulgas dito. Oh, tingnan mo tuloy aso ko si Saber. Nangangati. Palagay ko nahawa ng pulgas mo. Lumayas ka na!
Ah, idol, idol. Idol, sandali lang. Pakinggan mo, pakinggan mo ako, pakinggan mo.
Layas!
Ah, eh, gusto ko lang makapaglingkod. Makabayad ng utang na loob. Hindi ka magsisisi. Lahat ng gusto mong pagawa, gagawin ko. Pinapangako ko sa'yo, paliligayahin kita! Idol, idol, wag naman.
Lumayas ka na! Hayo!
Idol.
Hayo!
Ano hayo?
Hayo!
Ano hayo?
Hindi ba gusto mong maging aso? Hayo! Layas!
Bakayop.
Hayo!
<laughs> Idol! Idol! Hi, Idol! Andito pa rin ako.
Diwata?
Oo, ako nga. Oh, ngayong nandito na ako, anong say mo?
Na...
Hello?
Anong ginagawa mo rito? Paano ka napunta rito?
Uy, eh, kagabi, di ba? Kumatok ako sa pinto. Binuksan mo. Mag-relax ka. Huwag ka nang mag-isip ng kung ano-ano pa. At tanggapin mo na ang katotohanan na we are meant for each other. Tutal, meron na naman tayong nakaraan. At hindi mo na mababago yon. Ang akin lang ay mapagsilbihan kita, uminom ka, at ipagluluto kita ng masarap na pulutan. Pero Idol, bigyan mo naman ako ng kahit konting ngiti. Yeah. Yan. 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 Okay yan. Sandali lang. Idol! Ano gusto mo sa tapa? Malasado o malutong?
Malutong. Para matagal lutuin.
Malutong na tapa, coming up!
Idol! Anong gusto mo sa tapa? Binabad sa suka o binabad sa bawang?
Pareho. Binabad sa suka at bawang. Kaya lang, dikdikin mo ang bawang para matagal gawin.
Tapang binabad sa suka na may dinikdik na bawang, coming up! Idol! Relax ka lang. Matagal to.
Tagalan mo para lalong masarap, lalong masaya.
<laughs> Tapang masaya, coming up! <laughs> Eto na ang masaya at masarap mong tapa. <laughs> Idol, ano pa ba ang gusto mo? Ha? Sabihin mo lang.
Ito ang gusto ko. Oh! <laughs> Ito na ang katapusan mo!
Idol, how can you do this to me?
Ah, consumato mas!
Ah, Idol! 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 Idol, may naririnig ako ha. Splash ng tubig. Nasa Splash Island ba tayo?
Hoy! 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 Tabi nga dyan! Hoy! Ahara-hara kayo dyan. Ano nangyari dyan?
Nakita namin sa ilog, lulutang-lutang.
Buksan nyo na yan.
Ay! Buhay pa!